Ayan mga ka-agri, ito na yung aming tanim na Red Lady Papaya. So, kung makikita nyo, yung dun sa likod, yan, puro siya may bunga. Ito, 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 papakita natin. Ito naman, sinta. Sinta. So ito, umabot po ng dalawang kilo. Ito naman, itong ano, abot nito ng two kilos.
Ay! Kayo.
Dito. Yan. Yan, si Paz, mga nagtanim. Yan, ikutan po natin. Ito, napakalaki. Mga tatlong kilo. Abutin ito. Papakita ko sa inyo sili. One dwarf papaya. Hmm. Napakababa oh. Red Lady. Ang ganda. Ikutan ko muna. No. Ay, may sili pala. <clears throat> Wow. <clears throat> Wow. Nice. Oh. Nice. Woo! <laughs> Ganda.
Sabi pala ako tinakot na.
Pasok ka. Ito yung dwarf papaya. So napakababa pa lang pero mayroon na siyang, ah, gaganda oh.
Harbisin ng sili.
Mm.
Ganda kang huwiin ng sili.
Nice. So lulusob tayo dito. Wow.
Yan ang maganda mo.
Ito po yung Red Lady papaya. Sino na po yung tanim niya? Wow, nice. At may sili pa po tayo. <clears throat> Oh. Ito napakaganda. Guys. So guys, napakaganda. Solid, solid. Oh. Wow. Isang dangkal. Wow, wow. Mm. Dami. So yan talaga ang pag may tinanim, may aanihin. Wow, ganda. Uh, ayan oh. Oh. Dami oh. Oh, nice. Ah, order na sa mga gusto.
Tapos yung puno.
Yung sili, nag-recover pa siya, no? Mm, nag-recover nga yung sili. May ba, sili palang harvestin.
Harbisin ng sili.
Woo! Ganda oh.
Oo, kaganda ng sili, inay.
Kaso, meron siyang atake. Ibig sabihin, aagapan.
Papakita ko kay sir. Sabihin ko, ito yung
Hmm.
<coughs>